<laughs>
Masa na ya? Ya.
Hmm.
Ya. Imo na nimo.
Damit?
Oh.
Hindi sa akin yan, sa'yo yan eh.
Imo ni dire oh, tagak.
May pagkain ka? Gutom kasi ako eh. Baka pwede makahingi.
Kaya na lang. Kani, hinog.
Huh?
Sobra man kay na, kaya na lang.
Ito? Share ka?
Oh.
Bigay mo sa akin?
Imo na na, kana. Hinog yan, hinog.
Hmm?
Pa panitan ba na?
Ayaw?
Panitan.
Hmm, masarap nga eh.
Eh, paano niyo?
Ay, sa'yo yan eh.
Imo lagi ni.
Ay, sa'yo yan eh. Ewan ko, sa'yo yan eh. Alis na ako, kain muna ako dito eh.
Ya. Ya. May kwarta.
Ano yan?
Pera.
Pera?
Oh.
Eh, sa'yo yan.
Masaya yan.
<laughs>
Masaya ito, kunin mo na lang. Bili mo na pagkain.
Ganun na.
Oh.
Ay, ay, ayaw ko niyan eh.
Ya, imo na niya.
Ayaw, ayaw.
Imo lagi na. Imo lagi na ya. Wala ko inana, asukan ko ya.
Ito eh.
Sa mama.
Ha?
Sa mama, sa mama, wala ko kwarta.
Gusto mo lagyan natin ng B B C o Lola in loving memory?
Oh, na niya, imo na na ya.
Ang bagay yata to sa'yo eh.
Okay na ya.
Sige nga, suotin mo.
Imo na na, imo, imo na ya.
Sige na, suotin mo.
Imo na.
Para sa'yo to eh.
Imo na, ayun na.
Hindi, joke lang yun.
Ha?
Joke lang yun. Deserve mo to. Ibibigay ko to sa'yo. Sa'yo na to.
Sure kaya?
Oo, sa'yo na yun.
Salamat kaya. Salamat kaya.
Kasi, binigyan mo pa ako ng pagkain eh.
Salamat, salamat kaya.
Oh, ang bait mo, nagbibenta ka pa.
Salamat kaya.
Oo, sa'yo na to. Sige, suotin mo. Suotin mo. Oh. Sa'yo na yan. Sige. Oh. See? Oh. Bagay pala sa'yo eh.
Salamat kaya.
Deserve mo yan eh. Kasi, mabait kang bata.
Salamat kaya.
Upo ka muna, upo ka muna, upo ka. Oh.
Salamat kaya.
Oh, sa'yo na yan.
Tinggalan niya.
Hmm. Hindi ka muna magbibinta ngayon kasi meron kang pambili ng damit o kahit ano pa.
Ah.
Nag-aaral ka pa ba? <clears throat> Pero deserve mo yan kasi mabait kang bata.
Wala na.
Deserve mo yan eh.
Ah.
Kasi oh, dito tandaan mo, laging tandaan mo, God gives you everything more than you ask for.
As long as matuto kang maghintay at manalig sa Kanya kasi maraming tao tutulong sa kagaya mong masipag.
Ah.
Kasi ako, napapayag na sa'yo eh.
Salamat kaya.
Deserve mo yan eh.
Ah.
Grabe kang bata ka ah.
Salamat kaya.
Eh, kahit walang wala ka na, binigyan mo pa ako. Sige ha.
Ah.
Oo, manatili kang mabait ha.
Salamat ya.
Oo. Sige. Alis na ako ha.
Salamat kaya.
Sige, magsipag ka lang.
Anting ya.
Sige, sige, ingat ka. God bless, ha?
Salamat ya.
Sige, bye-bye.
Bye ya.
Ano yan?
Isda.
Isda. Ay, makahingi. Oh, ang ganda naman nito. Laki ah. Laki naman nito. Yup.
Kuya, yung pera mo. Kuya, yung pera mo.
Ano yan?
Pera mo.
Papel?
Pera mo to.
Ay, hindi sa akin yan. Hindi sa akin yan.
Kuya, yung pera mo, kuya.
<laughs> Ay, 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 ay.
Kuya, yung pera mo.
Ay, hindi sa akin yan.
Sa'yo to. To.
Hindi, hindi sa akin yan.
Sa'yo to.
Hindi sa akin yung pera.
Nalaglag mo. Doon, nalaglag mo doon.
Hindi, asa, ano dun?
Doon, nagtayo ka.
Hindi sa akin yan.
Sa'yo to.
Eh, hindi sa akin yan. Hindi sa akin yan.
Ay, sa'yo to.
Eh, hindi sa akin to.
Sa'yo yan. Nalaglag mo.
Hindi sa akin to. Hindi sa akin yan.
Sa'yo yan.
Hindi sa akin to.
Hindi yan sa akin.
Eh, hindi, hindi.
Papagalitan ako ng papa ko.
Eh, sa'yo tong pera. Ma- sa'yo to. Sa'yo yung papel.
Hindi to sa akin.
Hindi sa... Sa'yo yan.
Papagalitan ako sa akin.
Alis na ako.
Pagalitan ako.
Galitan ka. Sige, alis na ako. <laughs> Kaya, ay, sa'yo tong papel. Eh, ayaw ko nito eh.
Hindi yan sa akin. Papagalitan ako ng papa ko. O, sa'yo na tong isda, o.
Ayaw ko nito. Eh, bakit mo ako bigyan ng pagkain?
O, para umalis ka na.
Ha? O, sa'yo to, to, to.
Sa'yo yung papel yan. Sa'yo yan.
Sa'yo to.
Sa'yo yan.
Sa'yo na to. O, sa'yo na to.
Nalaglag mo yan. Nalaglag mo yan. Nalaglag mo.
O, sa'yo na yan. Bahala ka dyan.
Nalaglag mo to.
Sarap ba to?
Oo, masarap yan. Oo, umalis.
Ah, sarap to? Ah, sarap to?
Huwag mo kainin.
Ah, sarap, ah, sarap to eh.
Lulutuin pala to. Lulutuin pa yan.
Lutuin pa ba to?
Oh.
Mukhang masarap to ah.
Lulutuin pa yan. Hindi pa yan luto.
Hindi ba ito luto? Sa'yo na yung papel ah.
Sa'yo to.
Ay,
Dalhin mo. Dalhin mo.
sa'yo to? Akin to?
Oh, sa'yo yan. Umalis ka na ka.
Sige, salamat ito ha.
Salamat.
Salamat. Dami naman ito.
Ay, ito, sandali. Hindi talaga ako totoong baliw. Bakit mo hindi kinuha to?
Kasi baka pagalitan ako. Akala niya nagnakaw ako.
Ah, ganun bang? Bait mo naman talaga. Binigyan mo pa ako nito. Ang dami naman nito ah. Oh, ito, ang dami mo namang huli. Paano mo nahuli to?
Bagyo kasi kanina.
Ah, ganun. Ay, oo nga pala, bagyo. Kaya pala, dami niyong huli ah. Ano, anong gagawin niyo dito?
Binta. Para may, may project kami sa eskwelahan.
Oh, wow, pambili mo ng project?
Oh.
Ganun ba? O, hawakan mo muna to. Gusto mo, bigyan kita ng pambili ng project. Bigyan kita ng pambili ng project mo. Oh, sa'yo na yan.
Salamat dito, kuya. Malaki na to, kuya.
Huwag kang umiyak. Ito pa.
Malaking tulong, kuya.
Oh, oh, sa'yo na to. Yan talaga kasi mabait yung bata eh. Mabait mo naman. Pati ako napaiyak sa'yo eh. Kasi ang bait mo. Grabe ka. Binigyan mo pa ako ng... Oh, ito, sa'yo na.
Salamat, kuya.
Sa'yo na to lahat.
Malaking tulong na to, kuya.
Kasi wala ka ng magulang. Nagsikap ka para sa...
Salamat, kuya. Salamat ito, kuya.
Relax ka lang, sige.
Laking tulong to, kuya.
Aral ka ng mabuti, ha?
Oo, kuya. Laking tulong na to, kuya.
Ako, napa, ano sa'yo eh. Oh, relax ka lang, relax ka lang. Oo, oh, sa'yo na rin to. Sa'yo na lahat yan.
Salamat, kuya, nito, kuya. Salamat, kuya.
Relax ka lang, relax ka lang. Sige, alis na ako ha.
Salamat, kuya.